Hi guys, ito pala guys. Binili ko kay J- si Jilik nagpabili pala nito sa akin. Ano to guys, one hundred pesos tong apat. Ayan oh. Pasahan niya. Tapos ito guys, yung Yakult ko pala. <laughs> Hindi ko pa guys napapatahi. Busy pa si Manay. Tapos, tingnan nyo guys, oh, basang-basa ako kasi naglinis ako dyan sa kabila. Tapos, dito muna ako sa loob ni Jilik. Nag-upo muna ako, mga guys.
Si, si Jilik may rep.
Ang, <laughs> ang rep ni Jilik guys, ang laman niya puro abubot.
<laughs> Abubot.
Yan ang, ano ni Jilik, rep.
Kulaw na rep.
Mm.
Plastic niya na.
Plastic muna natin tong papagawa. Ipapatahi ko to guys. Pang ano dito sa, dyan oh.
Yay!
Ang kortina. Tama na guys. Tapos, ilagay mo muna ito dyan sa ibaba oh. Pahinga muna ako guys. Napagod ako. Basang-basa oh. Guys, kaya parang ang dilim dito kasi ang taas ng ano nito eh. Ang taas ng ceiling niya oh. Ayan oh. Ang taas niyan guys. Di ko alam kung bababa-babaan niyan oh. Kaya hindi masyado maliwanag. Ayun na si Jilik, nakahiga na.
Yan na.
Diyan. Ayan. Ayan. Diba? Tapos,
Gayuno na. Pasamod siya. Sige siya ng samod. Tiya. You're breaking my... Naglalabo.
nagpindot ko na. Tapos, yung mga ano ni, digdi ini ha, digdi. Ini ha.
Yeah.
Itong ano mo, ini, sa mga ano-ano sa digdi mo na sa pagka.
Mm.
Umati na ito ni.
You're breaking my heart.
Ano yung pamalit ka.
Guys, nailagay ko na yung ito, yung basahan. Dito, sabi ko dito banda lang yan dyan. Tapos yung medyo mga basa-basahan ng mga damit yan, dyan siya. Kasi nababasa dyan guys ng pagpapasok. Tapos yung tsinelas pag madumi. Tapos ayan guys. Oh. Ayan. Diyan naligo na siya guys dyan. Oh. Ito yung tuwalya niya. Oh. Pauwi na na. Ako, Jirik, mauli na ako na eh. Tingnan nyo guys, ang taas ang ceiling nito eh. Ito nga guys, kung totoo, siyempre pwede patulagyan yung taas, tulugan. Taas ito guys eh, ayan oh. Dito ko guys, sa kabilang side naman. Ayan siya guys oh. Oh. Ayan guys, sa mga tubong yan. Yung ano yan, C R sa taas at banggirahan. Yung mga tubo na yan. Dito yung nakakonect sa ano ko, sa C R ko dito sa tindahan. Ito nga guys, oh, pag nilagyan mo pa yan. Kaya lang malaki gastos niyan guys eh. Yan, pag nilagyan mo yan na parang taas na higaan.